Labis na nagpapasalamat ang award-winning actor na si John Lloyd Cruz sa kanyang dating karelasyon na si Ellen Adarna at sa asawa nitong si Derek Ramsay dahil palagi nilang iniisip ang kapakanan ng kanilang anak na si Elias. Kitang-kita sa itsura at aura ng award-winning actor ang kaligayahan nang mag-guest siya kahapon sa Fast Talk with Boy Abunda ng GMA 7. Mas lalo pa ngang na-excite si Lloydie nang mapadako ang usapan tungkol sa anak nila ni Ellen na si Elias. Aniya, sobrang panalo at napakaswerte niya sa pagiging tatay ng super cute na bagets. Dagdag pa niya, si Elias ang nagligtas sa kanyang buhay. Hindi rin daw niya ma-imagine kung paano niya itutuloy ang kanyang buhay kung hindi dumating ang kanyang anak. Si Elias rin daw ang nagbigay ng bagong kahulugan sa kanyang buhay, kaya nagbago ang paningin niya sa lahat ng bagay. Nang matanong naman siya ukol sa parenting setup nila ni Ellen, inamin niyang nagiging challenge ito para sa kanya kung paano niya pinapalaki si Elias, ngunit sa kabila nito ay napakaswerte raw niya sa dating karelasyon maging sa asawa nitong si Derek dahil iniisip ng dalawa ang kapakanan ng kanilang anak. Sa tanong naman kung dumating na ang panahon na magkaroon din ng interes si Elias sa showbiz, sinabi niyang ayaw niyang mag-impose sa anak at naniniwala siya sa timing. At yan nga ang latest showbiz chika for today. Tutok lang sa Bandera para sa mas maiinit pang pasabog sa mundo ng showbiz.